Ugnayan sa panahon ng paggunita ng Undas. Balikan natin ang linya ng Star F M Manila.
Mga kabombo at mga Star Nation, ipinatupad ang maigting na pagbabago ng panuntunan dito sa Barangka Municipal Cemetery sa lungsod ng Marikina ngayong Undas twenty twenty-five. Sa tala ng Philippine National Police mula kahapon ay naobserbahan na ang dagsa ng mga tao dito sa Barangka Municipal Cemetery at tinatayang umabot sa walong libo mula alas sais ng umaga, umaga hanggang alas sais ng gabi kahapon ang dumalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ngayong araw, Nobyembre uno, ay aasahang lolobo pa ang bilang ng mga tao dito. Samantala, ayon naman sa medic team, wala pang naitatalang nabigyan ng paunang lunas mula kaninang umaga. Kung maaalala, noong nakaraang Undas ay ikinabahala at ikinagalit ng maraming mga residente ang nangyaring hindi otorisadong paglilipat ng mga buto ng mga ilang yumao na walang pasabi sa mga kamag-anak nito dito sa Barangka Municipal Cemetery. Sa panayam ng Star F M Manila sa mga bumisita ngayong Undas dito sa Barangka Cemetery sa Marikina, nagbigay ang mga ito ng kanilang mga reaksyon patungkol nga sa nangyari. Pakinggan natin ang bahagi ng mga panayam natin sa ilang mga residente at bisita sa Barangka Municipal Cemetery.
Bigla din rin kami na ganun yung naging senaryo. Pero at least yung sa amin, hindi pa rin siya natatanggal. Ang ano kasi na, pagka naka five years na yung pinakang nakalibing, i, parang ise-segregate na nila. Kasi nga overcrowded na rin siguro dito. Pero at least uh, blessed pa rin kami kasi nandiyan pa rin yung nicho ng anak ko. Ayan. At malapit lang dito sa ano, hindi sa dulong-dulo. Ayan.
Siyempre, kung, kung bilang sa ako may buto na hindi ako sinabihan, magagalit ako. Kasi hahanapin ko kung saan nila inilagay. Hindi naman nila maituturo kasi pinagsama-sama na nila. Hindi ngayon, bawal na sila ngayon magganon. Kasi inanuhan ng mayor dito kasi nagkagulo noon noong November one dahil maraming naghahagilap ng buto. Eh, pinagsama-sama, ma- maano mo ba yun na ito akin, ito yung ganito ko, eh pinagsama-sama. Kaya
Sa ngayon, Bombo Dennis, patuloy na kumakapal ang mga taong bumibisita dito sa Barangka Municipal Cemetery. How's that, Bombo Dennis?
Okay, nais lamang nating malaman ano, uh, sapagkat uh, ito ay uh, pampublikong sementeryo, uh, D J Kimmy, ano? Uh, so papaano naman yung uh, handling doon sa uh, latag ng seguridad, uh, tapos yung mga naghahanap, dahil nabanggit nga nung ating uh, ipinarinig kanina na yun yung naging problema nila uh, nitong mga nakalipas na pagkakataon. So may na, may resolusyon na ba na ginawa uh, para tugunan yung naturang problema? Ay, kasi sa Manila North Cemetery may uh, puntod finder eh. How about uh, dyan sa Barangka?
Yes, Bombo Dennis, ayon sa mga nakalap natin na impormasyon, dismissed na ang lahat ng akusado sa case na ito patungkol nga sa paghukay at paglipat ng mga labi noong nakaraang uh, taon ng last twenty twenty-four. Pero ito, uh, ongoing pa rin naman, Bombo Dennis, ang uh, investigation at hinihintay na gumulong pa ang kaso at monitor na rin at uh, tinitignan ito ng management, particular na dyan ang City Health Management Office upang uh, maiwasan ang uh, mga ganitong klase ng kaso. Ayon yan sa inilabas din na naulat din ni Mayor Maan Teodoro.
Hmm. Sige.
Bombo Dennis.
I see. Mm. Sige, from your end, uh, D J Kimmy.
Mula rito sa lungsod ng Marikina, nag-uulat Star D J Kimmy Gora, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!